Nagbusina tayo sa automatic, sumasabay na yung ating high beam. Ayan, tingnan nyo yung high beam. Ayan yung high beam natin, napakalakas, grabe. Panis.
Ayun guys, so tuluyan nang bumigay yung ating ilaw, no? <laughs> Wala na yung uh, low beam natin, talagang namaalam na siya. Sulit na rin sa edad na ninety-eight thousand three hundred thirty-eight years old. So yun, bumigay na. <laughs> Nga lang, ang hirap sa biyahe. Sa biyahe pa tayo, medyo malayo-layo pa sa bahay. Wala na tayong ilaw. <laughs> Dapat kasi iilaw tong ano natin eh. Uh, yung, yung left side na to. Yan yung ating low beam. Tapos ito nasa kanan, ito yung ating uh, high beam. So yung high beam, gumagana pa naman since uh, alam niyo naman, bihira lang natin gamitin. Yan, umiilaw pa yung high beam. Kaso yun nga, marami tayong mga kaaway niyan. Ayan, ang dilim. So kailangan natin mag high beam. Tapos makauwi tayo ng safe. Hindi kailangan na natin magpalit. Oh, dilim! <laughs>
One day later.
Yan, palinis muna tayo ng motor bago tayo pumunta ron sa shop. Nakakahiya doon sa may-ari. <laughs> What's up guys? So touchdown na tayo. So saan po ba tayo magpapagawa? Gaya nga nasabi ko, dito tayo ulit sa Renz Moto Hub. So ayan yung tropa natin, si Boss Renz. So siya yung may-ari dito. And uh, yun, ano, ano ba yung mga ipapagawa natin? So I'm sure nakita nyo na yung post ko uh, last time. So napundihan na tayo ng ilaw, no? So sa sobrang tanda ng motor natin at the age of ninety-eight thousand. So ayun, bumigay na. So ngayon, papalit tayo ng uh, ilaw dito. Tapos papayos natin yung wirings natin, busina. So yung ilaw natin, ayan, umorder lang tayo. Uh, halos stock lang din to. So ito lang papalit natin. Ito yung sukat sa headlight ng R S two hundred natin, yung projector type. Tapos uh, palagay na rin tayo nitong uh, cellphone holder kasi nasira yung cellphone holder natin eh, localized eh. Ito ano, uh, hindi naman to original, class A, mga ganon. <laughs> Tapos meron din tayong bus busina. So ayan, pakabit tayong busina. Tapos uh, dito rin tayo ngayon, Senlo. So ito yung pinaka best seller ngayon dito sa Renz Moto Hub. So alam naman natin na ang expertise nila dito is wirings and uh, ayan, mga ilaw, busina, packages, kung ano-anong mga motor, mga lightning, so kung ano-ano pang mga modifications sa mga ilaw ng motor nyo. So ito yung mga Uh, nagpa-viral ngayon ng mini driving dito sa Renz Moto Hub. So Senlo M one. So ito ipapakabit natin, dagdag ilaw para in case naman na magka-problema yung headlight natin, eh meron tayong uh, pangantabay. So yun. So Senlo, dito lang yan sa Renz Moto Hub. So ayun, napakarami stock rito. So kung gusto nyo sa mga scooter nyo or big bike pa yan, pwedeng pwede to. And kung gusto nyo ng mga malaki ang ilaw, ano pa ba yung mga ilaw natin dyan na malaki?
Ayun sir, marami.
Marami ba? Bukod sa mga mini driving meron, no?
<laughs> Marami. Kung, uh, ayan, sample natin ito. Kung adventure bike ang motor mo, meron tayong ano, napakalaki. So, seven modes, uh, ano to, marami din tong mode. May mga wigwag, blinker, ayan.
Anong brand yan, sir?
A E S, syempre.
A E S. Yun. Tapos, may mga G R ka rin dito?
Out of stock na yun, sir.
Pero nagbebenta ka?
Oo, nagbebenta rin tayo.
Oh, kasi yun yung medyo popular sa atin, lalo na sa mga big bike G R.
Then, meron din tayong A E S na Night Ranger, uh, T D D Night Ranger, and then A E S na Illuminator. Ayan.
Ayun. So, napakaraming uh, ilaw dito. Hindi kasi bagay sa... Hindi kasi bagay yung ganyan sa motor ko kasi medyo sports yun sa akin eh. Pero kung motor mo is, is mga maxi scooters, uh, like A D V, N MAX, or mga big bike, naked. So, bagay na bagay to. Swak na swak to. Lalo na yan, no? Diyos mio. Talagang ano yan, kasalubong na ni, kasalubong na ni Satanas yung <laughs> masisilawan mo niyan. So, ayun, basta mga wiring sa ilaw, dito tayo sa Renz Moto Hub. So, meron din tayong pamimigay. So, uh, tapusin yung video natin na to, may pamimigay tayo, announce natin, ano? So, ngayon, pagawa muna tayo and uh, ayun, chill-chill muna tayo rito. Ayan, dito tayo, Renz Moto Hub. Ayun, mga gumagawa sa labas. So finally guys, nangyari na rin yung ating motor. So tingnan natin yung outcome ng mga pinakabit kong pyesa. So nakita nyo medyo marami-rami yun. So ayan, start natin. Uh, una nating uh, i-check is yung headlight. So kung makikita nyo, nawala talaga yung headlight natin na pundi eh. And yung binili natin, dalawa na. So kasama na yung high beam and yung low beam. So ayan. Natin, yan. So ito yung wala, tapos ito yung naging low beam natin. Yan. Tapos yung high beam natin, ayan, mas malakas. So yung stock natin is yellow, ngayon naging white. Uh, di ko lang alam kung tatagal to, pero yung buga niya, yung liwanag niya, mas okay sa akin to. Next natin is yung busina. Nakita nyo kanina, pwede ko ilagay yung link sa comment section natin. Pwede rin kayo mag-avail dito sa Renz Moto Hub, uh, P-Horn. So pwede kayo mag-avail dito. Ito yung stock pala. Yan yung stock. Ngayon, pag kinlik natin to, dito ko din na-avail to sa Renz Moto Hub. Sila na nag-install nito. Halo switch. At nagbusina tayo. So ayan, automatic magiging nakabit nating modified. And yun nga, ginalingan na nila rito. Sinama na rin yung mini driving light. So yung mini driving light, uh, Senlo M one. So dito din yan na-avail sa Renz Moto Hub. So ito ulit.
Ayan. Yan yung ating low beam. Low beam pa lang yan guys ha. So ito yung ating stock na low beam. And yung low beam ng M one Senlo, ayan. So napakalakas. Diba?
Tinatabunan na yung headlight.
So natabunan na yung headlight natin. Malakas na yung headlight, natabunan pa. So solid na solid yung Senlo. At kung makikita nyo yung lumens na guys, so medyo may pa-rainbow effect which is uh, maganda. Ibig sabihin pag may ganyan. Hindi basta plain white. So napakaangas nung uh, liwanag ng mini driving nila dito. And kasama yung high beam. Uh, yun nga, meron silang uh, halo switch na kinabit. Uh, packages yun, tama ba? Pagka ano?
Oo. So para ma-activate natin yung high and low.
O yun. So pag nagbusina tayo, so automatic, sumasabay na yung ating high beam. Ayan, tingnan nyo yung high beam. Ayan yung high beam natin. Napakalakas, grabe. So pang Boss Iron Man, yung mini driving nila dito, solid.
Mix. <laughs> Solid, solid.
Mini driving pa lang. Panis. Lakas. So yun guys. Solid, di ba? Ilaw na ilaw, wala tayong magiging ano, problema sa daan, napakaliwanag. And huli natin pinakabit yung ating uh, cellphone holder. So ayan, mas matibay and uh, meron na rin tayong vibration damper dyan. Uh, ikinakabit dito para mawala yung vibration. So hindi, nasa bahay naiwan ko. Pero ayan, naikabit na rin dito, nagawa ng paraan. So usually kasi sa ano to, naked, mga sports, bihira, bihira nagkakabit. Pero dito nagawa ng paraan. And ayan, i-clip lang natin dito, push mo lang to, tapos uh, clip, ayan. So, gano'n na kasimple. Maglalak na yan and very steady. So solid, lahat na ikabit dito sa Renz Moto Hub. And yun nga, nagustuhan ko rito yung uh, mga modifications pa nilang idinagdag, gaya ng halo switch, tapos yung uh, packages natin, yung sumasabay yung uh, mini driving sa busina, solid, solid. So ayan, so far, wala na tayong problema sa ilaw and uh, mas maganda. So muli, yung mga gustong mag-avail, P M lang kayo sa Renz Moto Hub and uh, kompleto rito, basta mga ilaw. Kita niyo mini driving, napakalakas. So what more pa yung mga pinakita natin kaninang malalaki, di ba? So solid, Renz Moto Hub. So yun guys, kung umabot ka sa part ng video na to, gaya ng aking pinangako, meron tayong munting giveaways. So ito, meron tayong uh, basic custom parcel. So uh, alam niyo na to, mga jerseys, mga t-shirts, gaya ng lagi nating suot. So ayan, B C Custom tayo yan. Tsaka yung nagbibideo, B C Custom rin yan. <laughs> So shout out Renz Moto Hub. So ayan, meron tayong parcel. So i-check natin to. Alam ko maraming bagong design ngayon si B C eh. So ayan. Uh, meron tayo dito uh, natin. Sure, ah, pero ito ata yung B C Zeus Green.
Yun, no?
So ayan, napakaangas.
Lapit natin.
Oh. May mga bagong design ngayon ni B C and Meron din tayo rito B C Camo. Di ako familiar. Ang dami kasing design talaga ni B C Custom eh. Ayan, so ayan. Parang medyo pang uh, military style. O, ayan. And ayan, yung suot ko rin ngayon, bago rin design to. B C Paint Black Tees. So ayan, ilan lang to sa mga napakaraming bagong designs ngayon ni B C Custom. And ang maganda dyan, every end of the month, magpapamigay tayo ng isang B C Custom sa isang maswerte nating follower. So ano ba kailangan mong gawin?
You know?
So syempre, hindi lang dapat follower, kailangan may top fan badge ka. So ano ang kailangan gawin para magkaroon ng badge? Keep on like, comment, at i-share nyo yung video na to. So pataasan ng points yan. Yung top one natin, number one na top one, automatic, meron ka na agad B C Custom. So ganun lang kasimple guys. So napakadali. So yun, good luck and uh, yun, expect nyo every end of the month, meron lagi tayong pag-giveaway na ganito. So muli, maraming salamat B C Custom and uh, yun, kung interested kayo sa mga jerseys nila, t-shirts, at ayun, napakarami. May motorcycle jersey, meron din pang, pang sports like basketball. Kompleto sila. So punta lang kayo sa website nila, ilalagay natin link sa comment section and uh, yun, pwede na rin kayo umorder para yun. Ganda ng forma ni Tugar, angas ni Tugar, oh. Solid. So ayun guys, so maraming salamat sa support and yun, good luck sa mga sasali sa munti nating pag-giveaway.